Sa napakagulong mundo at sa daang paligo-ligo, huwag mo akong bibitawan. Huwag mo akong susukuan. Mga emosyong inaagos ng alon, madalas di umaayon. Sa halip na tahimik, puso'y sumisigaw dahil di makaahon. Kaya ko pa bang buhatin ang bigat na dinadala? Kung sa kalagitnaan pa lang gusto ko nang magpahinga. Pakiusap, huwag mo akong bitawan. Ayokong mapag-iwanan. Ayokong mapagtawanan. Hangad kong bumalanse pero parang malabo. Hangad kong sumabay pero nakakapagod. Pakiusap, tulungan mo ako. Dahil pagod na ako. Naguguluhan. Litong-lito. Kung paano. Maayon pa ba ang lahat? Maayos pa ba ang lahat? Ginawa ko na ang lahat pero parang di pa rin sigurado. Dahil sa bawat hakbang puso'y kabado, kaya pakiusap. Huwag mo akong bibitawan. Huwag na huwag mo akong susukuan. Kung may patutunguhan man ang lahat ng to, pakiusap. Ipadpad mo ako sa mga plano mo. Ayoko nang lumayo pa sa mga pangakong pinangako mo. Ikaw ang tanging dahilan kung bakit ang mga paay patuloy na humahakbang at kung bakit patuloy na bukang bibig ang iyong kadakilaan. Marahil walang kabuluhan ito sa aking mga mata. Ako naman ay nagtitiwala sa iyong mga salita. Kaya pakiusap, huwag na huwag mo akong bibitawan. Kahit na minsan aking nakakalimutan na nariyan ka sa bawat laban. Patuloy mo akong gagabayan. At huwag na huwag mo akong susukuan. Salamat sapagkat pinaramdam mo na di ako mag-isa sa laban.